Kapayapaan ni Kristo at salita niyang totoo, naway manahan sa inyo. Sangkalupaang nilalang, galak sa puoy isigaw. Isang mapagpalang linggo sa ating lahat. Ngayon ay ika-labing apat na linggo sa karaniwang panahon. Pinupuri at pinasasalamatan ka namin, Panginoon, sa araw na ito na ipinagkaloob mo pa po sa amin. Maraming hindi na nagising sa kanilang pagkakatulog, pero dahil sa kami ay may, may gising pa, ibig sabihin meron pa kaming misyon sa buhay. Maraming maraming salamat sa biyaya ng buhay, sa biyaya ng pamilya, sa biyaya <clears throat> ng araw na ito na kami ay naririto pa upang maglingkod sa iyo. Sa Ebanghelyo ngayon, ayon kay San Lucas, pinapaalala sa atin ng Panginoon na yung mga misyon na pinagkakaloob niya sa atin, hindi niya tayo pababayaan. Ano ba yung mga misyon na yan? Ay, sabi dito kasi meron daw seventy-two pa, aside from the twelve na kanyang pinili, meron pa siyang seventy-two na sinend by twos. Ano ang mga, ang sinabi, di ba? Uh, pumunta sa mga bahay-bahay at doon magpahayag ng peace o ng kapayapaan. Kapag ka yung nandoon sa bahay na yun na nakatira ay mabuting tao, mabuti ang kalooban, makakamtan nila yung kapayapaan na dinulot mo, na dala-dala mo. Pero kung hindi, makukuha mo uli yun. So, an- ano ang sinasabi? Ah, dapat yung pagdala natin ng misyon natin sa buhay ay talagang tao sa ating puso. Kapag yan ay talagang ginampanan natin, hindi lamang yan yung dahil sa tayo ay tayo ay nagpapahayag na ating sarili, hindi yon kasi yung Diyos ang pinapahayag natin kung ano ang kabutihan ng Panginoong Diyos. Kung hindi, ah, mag, dapat daw tayong magalak. May kagalakan na dulot yung paglilingkod sa Diyos. Dahil tayo ay nakatala na daw sa langit yung pangalan natin. Isang bagay ang dapat nating pagnilayan, yung, yung pagsisilbi, yung pagganap sa misyon ng Panginoong Diyos sa atin. Ano nga ba ang totoong misyon natin sa buhay? Sometimes tinatanong ko nga si June, gusto ba ni Lord yung ginagawa natin?
Paano natin malalaman kung walang balakid sa mga ginagawa mo? Ibig sabihin, that is in accordance with our mission with the Lord. Pero kung parang hindi na matutupad, parang hirap na hirap na matuloy, baka may humahadlang, baka hindi iyon talaga ang ating misyon. Kaya nga, tandaan natin na papadala tayo ni, ni Lord sa misyon at hindi niya tayo pababayaan na maging empty-handed kasi He will provide. So, kahit ano man yan na ipagawa sa atin, huwag tayong matakot kasi hindi niya tayo pababayaan. Unang-una yon. Ang akila, ang ikalawa doon na nakalagay dito is yung mission natin, yung fulfillment natin sa mission natin will give us joy. Imagine, tayo ay magiging magalak. Alam nyo, naalala ko nung isang araw, yung pinabasa sa akin ni Reggie tungkol sa money, money, money. Napakaganda. Kasi kung noong unang panahon, yung mga disciples, yung disipulo, wala namang pinangako si Lord sa kanila na pensyon. Walang pinangakong thirteenth, thirteenth month pay o senior citizen na mga, ah, perks. Wala naman. Basta sila, sumunod lang sila kay Jesus at hindi sila pinabayaan, di ba? May kaharian pa nga sila. Naging mga hari pa nga sila. Sila pa nga ang sinunod. Alam niyo yon, how much more tayo kung meron kang pensyon, kung meron kang iniintay na mga ganyan. Bakit ka matatakot? Hindi ka naman pababayaan ni Lord. Which puts us in the same context as what the, the gospel for today is saying, na you just fulfill what the Lord wants you to do. Because if the Lord will send us to our mission, He will provide and joy will be in our hearts. Manalangin tayo, Panginoong Diyos. Patawad po sa aming mga kasalanan, ito man ay sinadya o hindi. We lift up to you yung mga may sakit, yung mga may sakit na nagpapahingi ng dasal, at yung mga nakikidasal sa atin ngayon dito. Be with us always and in always, and allow your presence in our lives to manifest. Lord God, please stay with us, for without you we are nothing. Napakarami po naming concern sa puso, sa isip. Hindi po namin mapapagtagumpayan ang lahat ng aming plano at gusto sa buhay kung wala kayo. Please stay with us, for without you we are nothing. All this we pray in your mighty name through the intercession of our blessed Mama Mary. Amen. God bless.